Ang oras ko ngayon dito habang nire-record ko itong video ay two A M ng December twenty-five. So naka-uniform pa po ako. Ayan, kita nyo. Hmm. All black kasi yung mga amo, yung mga bossing, mga anak ni Tanda ay uh, nakatuxedo lahat. Yung mga babae naman ay nakadress ng black. Kaya dapat kami din ni Bihot naka-black. Kaya ayun, naka-black po tayo. Christmas na Christmas pero naka-black. Yan po yung uniform natin. Uh, black is elegant. Kakaiba nga dito yung ano, yung uh, mga tradisyon ng mga puti ng mga Espanyol kasi mas prefer nila isuot yung black. Kaya kami ay all black na rin. At nagpapaantok lang ako dahil alam ko hindi agad ako makakatulog dahil mga masasakit yung aking binti. Since nine o'clock po yung aking uh, tayo. So parito paroon, parito paroon. Kaya ang mga binti ko ay uh, parang fatigue siya ngayon. So anong oras na ngayon? two na. Tagal. Almost five hours, six hours na tayo. Anyway guys, um, habang nagpapaantok tayo, gusto ko lang i-share sa inyo kasi 'di ba sabi ko nga sa inyo ay <laughs> aabangan natin to si Carlos Yulo kung makakarating sa Christmas or babati man lang sa pamilya niya. Wala natin paki sa kay Chloe dahil hindi siya dito yung bida. Si Carlos dito yung nagwagi ng uh, gold medals. Kaya kay Carlos tayo uh, makikibalita sa mga iba't ibang platform kung meron bang pagbati man lang sa mga magulang niya. Pero sa ngayon, at this very moment na two o'clock at ano na dyan sa Pilipinas, nine na dyan ng umaga, wala akong nakitang mga nag-content or nagko-content kay Carlos Yulo and the family na merong uh, nangyaring pagbati o pagdalaw man lang mula sa ating two times gold medalist na si Carlos. Pero baka naman sa silent lang na ano o secret lang na pagbati, hindi din natin alam.
So baka binati din naman sila Missus Yulo at Mister Yulo at mga kapatid niya, pero in a very private greetings lang. So pero ngayon guys, magsishare muna tayo ng mga pictures ng uh, Yulo family na kahit kulang sila ng isa o dalawa kasi si Joriel wala dyan, di, wala dito sa picture na ipapakita natin kasi syempre may sarili ng pamilya si Joriel. So eto yung family team nila ngayon. Red na red. So si Eldrew katabi ng mama niya, si Eliza at saka si Mark Yulo. Ewan ko kung saan itong napakagandang Belen, pero ito yung kanilang Christmas moment. So ang nawawala dito si Joriel at sino pa ba <laughs> kundi ang prodigal son na si Carlos. So si Joriel, hindi na natin maasahan dyan na nandyan siya kasi may pamilya na siya, ma- maaaring may sarili silang celebration. Pero ito pinapakita ko lang sa inyo guys itong um, uh, picture nila. Baka this is before the celebration of Christmas. So kahapon, uh, or kanina sa amin, kahapon sa inyo, namataan yung mag-girlfriend na golden sa mall. So ito yung kanyang look. Nasabi nila na look, Christmas look, parang bading. Ayan o. Kita niyo yun guys. Uh, so yun ang look niya ngayon. At meron yan video. So i-show up natin. Nasa mall sila. Yung pre-celebration nila sa Christmas ay sa mall. So nandito yung video. Sana hindi tayo copyright, pero parang copyright tong video. Kaya ma maaring papalitan to ng music or isa-silent natin. So ito yun. So namataan sila sa isang mall, pero hindi ko alam kung saan itong mall na nandoon ito nag uh, nagpupuray-puray itong dalawa o at isa pa nilang kaibigan. Pero this is before the Christmas Eve. Nandito sila sa mall nagsha-shopping or nagpapa-beauty si ano si Golden Girl kasi nga 'di ba sa napansin niyo sinabi ni Carlos na kaya pala ayaw mong tumawag kasi baka nga nandun siya sa sa salon, sa parlor at ayaw siya maistorbo kasi nagpagupit siya. Kaya sabi niya, sabi ng babae na mataba, nagpagupit siya, nagpagupit daw ito. Tingnan niyo ang buhok niya, di ba? Nagpagupit at pinakulayan. Panoorin ulit natin yung video. Ah, ayan o. Pansinin ninyo kung ano sinasabi niya.
Sabi, nagpagupit. Sabi nung mataba, medyo chubby nilang kaibigan. Sabi nung medyo chubby nilang kaibigan, nagpagupit. Tapos sabi naman, sabi naman ni Carlos, kaya pala hindi ka tumatawag. Ah, diba? Kaya sabi niya, tanggalin na natin itong picture kasi nakaka, ano. Sabi ni Carlos, kaya pala ayaw mo tumawag. Kasi siguro nga, gusto niya nakakonsentrate siya sa parlor, sa salon. Kaya yun, na-, narinig niyo yung ingay guys, nagsasayawan sila sa baba, mga alas sais pa ito, maghihiwa-hiwalay ng madaling a-, ng umaga, magsasayawan. So now, a-, alam nyo, ah, frustrated man tayo sa ating inaasahan, lalo na ako, isa ako sa mga umaasa na magkabati-bati sila ngayong Pasko, pero kung walang nangyari, wala na tayong magagawa. Kasi matigas talaga ang puso na ni Carlos. O hindi man matigas ang puso, baka nga lang natatakot siya sa mga banta ni Chloe San Jose na pag ikaw ay umuwi, may mangyayari sa kanyang sarili na hindi ni Carlos magugustuhan. Kaya ang ginagawa niya is wag na lang, wag na lang siya umuwi. Pero kita mo pa rin sa kanyang facial, uh, uh, look na si Carlos ay hindi totally happy kasi marami mga netizen na sumusubaybay sa kanila ang minsan, uh, nag-, nananakawan si Carlos ng mga photos na, ma-, na hindi siya ganun kasaya. So these are, alam niyo naman, gumagala sila Carlos kung saan saang mall. Kaya maaaring napipicturan siya o nananakawan siya ng mga photos. Public people sila eh. Kaya huli talaga si Carlos sa kanyang mga pagsisinungaling na masaya siya, nagpatawad na siya, uh, nag-moved on na at namumuhay na silang mag-girlfriend ngayon. So dito tayo kay Eldrew kasi si Eldrew ay, uh, napakaganda ng ipinapakita at sa kabila ng kanyang magandang ipinapakita sa larangan ng gymnasts, wala tayong narinig na pagbati mula kay kuya niya. Doon sa nanalo si Eldrew sa uh, Thailand ng apat na medal. At saka ngayon, meron na naman siyang medal. So parang walo na ang take-home medals niya. Pero wala tayong narinig na pagbati na galing sa kanyang kuya. Pero ito guys, ah, uh, talagang humble si Eldrew kaysa sa kuya niya. At sana nga hindi magbago. Kasi dito, sa ipapakita kong video, sana hindi tayo i-copyright. So this is from P T V. Hiramin muna natin. So eto na. Eto na guys. Liitan ko lang ha, kasi hiniram lang natin sa P T V, baka ma-copyright tayo.
Tila gumagawa rin ng sariling pangalan sa mundo ng gymnastics ang kanyang nakababatang kapatid.
Hi, I'm Carl Jara Eldrew Yulo, and I'm sixteen years old, and I'm junior gymnastics team, and my category is all events. I was like four or five years old that time, and my lolo is always bringing me to the gym to watch my brother training. And uh, nagustuhan ko na rin siya lately, then doon na rin po ako pumasok mag-start nag-gymnastics.
Dahil nahiligan na ni Carl ang gymnastics sa murang edad, sumabak na rin siya sa competitive sport sa edad na pitong taon.
It was Manila Meet po pala. Yeah, it was Manila Meet.
Okay, so mag-react muna tayo. Actually, kasi ayokong kunin natin lahat ang video, baka i-copyright tayo ng P T V. So nag-start siya sa panunood sa kuya niya, sa actually hindi sa gym, sa ano pa lang nag-start sila sa mga public places, sa park, na merong mga konting mga facility para sa exercise. So dinadala sila ng kanyang lolo doon sa ano park kung saan si, si Carlos nag-iensayo. At hin-, hindi ensayo na ano to ha, na formal, kundi wala lang kasi hindi naman, uh, mga facility para sa gymnastic yung, uh, pinagdadalhan sa kanila ng lolo at first ha, at first, kundi sa plaza lang. So nakita ni Car- ni Eldrew at the age of seven years old na nagpapakitang gilas ang kanyang kuya hanggang nahiligan na rin niya. Pasensya na guys, yan ang kinakwento niya dyan, pero hindi kasi natin lahat pwedeng ipalabas kasi baka ma-C P R tayo o mag-claim ang P T V. So, okay, mag-flash pa ulit tayo.
Parang iba po yung ano eh, like iba po yung routine na nagawa ko kasi hindi po namin alam kung ano po talaga yung totoong <laughs> routine din kasi ayun po, natalo po ako kasi mali po yung routines na nagawa ko. And then, uh, I got zero and then sa lahat ng ng event na ano,
Biro mo yan, sa unang sabak niya, zero ang uh, kanakuha niyang score. Kasi mali yung kanyang tinahak na routine, pero hindi siya sumuko. At dito sa video na to, ikinikwento din ni Eldrew na minsan ayaw niya talaga na ikinukumpara din siya sa kuya niya. Kasi syempre, isang pressured kasi din sa kanya yan na kuya mo si Carlos, naku, kailangan uh, galingan mo, ma- makamit mo rin yung nakamit niya or higitan mo pa. Meron siya dyan portion na kinukwento. Sana maka, ano ko mahanap. So, let's play again.
napasukan ko po. Ako pong naranasan is takot po kasi matataas po ng coach ko. Wala namang masamang mangyayari. Dalawa po sila ni, ay si Coach Sherlan po and then si Kuya Caloy po ang, tas nakaganon sa akin. Then yung una po kay Kuya Caloy is tinahi po siya for stitches dito po. May hospital naman po eh, kaya ganun po. Kaya naman pong mahil. And then nung
Pasensya na guys, nilalaktaw-laktaw natin. Yung kinakwento na niya dyan ay uh, yung unang mga sugat nila sa ulo, pati ang kuya niya nakaranas din. So hindi madali ang mag-gymnast. Kaya nga nanghihinayang tayo na nasira yung uh, pangalan ni Carlos dahil lang sa kay Chloe, na hindi basta-basta ang mga natamo niyang mga sugat, uh, pilay, para lang magbigay siya karangalan sa Pilipinas. Kaya lang nanghinayang tayo kasi nasira yung titulong yon at hindi na maibabalik o hindi na mabubura na nagkaroon ng bahid ang kanilang, ang kanyang titulo at pagkapanalo. Kumbaga, mas na-celebrate yung uh, mga bashing, mas, mas, mas nangibabaw ng mahabang panahon yung pagbatikos kaysa sa pag-celebrate o pagbigay pugay kay Carlos dahil din naman sa magulang din niya. So hindi lang naman ang blame dito ay si Carlos, si, si Chloe, kundi pati rin ang mga magulang niya, lalo na si Missus Angelica, which is aminado din naman siya na nagkamali siya. Umamin siya, nag-apology siya in public, hindi lang nanghingi ng patawad sa anak, kundi sa mga tao. Dahil ang anak niya ay isa ng uh, public uh, person. Kaya lang ito si Carlos, hindi niya sinusuklian yon. Hindi niya ginagawa yung kanyang part na okay, nag-sorry siya, pero hindi pa rin yung sorry eh. Kasi parang ang kanyang statement is nagpatawad na ako, ipinagdasal ko na sila na uh, naggaw, na, na gumawa ako ng kasalanan, kinarma na ako, yung mga ganun, hindi, hindi direct. Hindi direct uh, apology, kundi pinadaan niya sa paligoy-ligoy. So now, hindi basta-basta ang pinagdaanan nitong mga Yulos.
Um, buwis buhay kasi nga sabi ni Carl ni Eldrew, uh, natatakot man naman din siya mamatay, sabi niya hindi pa siya parang hindi pa siya handa. Pero kasi wala na, eh, nandiyan na, eh, gus nahiligan na rin niya kaya itinuloy-tuloy niya na. At para po sa kumpletong interview na 'yan, ilalagay ko sa description box na lang yung link para doon niyo kumpletong panoorin kasi kung tatapusin ko ito dito i-flash or ipanood sa inyo through my screen, baka ma-copyright tayo ng P T B. So, konti na lang, kuha pa tayo.
Kasabay ng pag-arangkada ng karera ni Karl Eldrew, hindi naman maiwasang maikumpara siya sa twenty twenty-four Paris Olympics double gold medalist at kuya niyang si Carlos Yulo.
Like, my face and not my brother's name. Like, uy, kapatid yan ni Carlos Yulo. Like, yung parang, uy, si Carl Jarrell Eldrew Yulo. Dapat ganun po. Na, like, it was okay. Ah, kilala pala ako nito sa mukha lang. Pero hindi ako kilala sa pangalan ko. Pero, it was okay. Like, until now, it, it was okay. Okay lang ka sa akin kahit ano. Basta susunod, <laughs> Carl Jarrell Eldrew na, not Carlos Yulo, because I have my own name and I'm not Carlos Yulo. And then, minsan napapagkamalan din akong Carlos Yulo. <laughs> Kasi magkamukha daw po kami. Hindi lang nila alam, mas pogi ako dun. That's one of my, ano actually, that's one of my
Nakakatawa, nakakatuwa si Eldrew kasi doon sa doon muna tayo sa mga taong nagko-compare sa kanya na, "Uy, kapatid ka pala ni Carlos. Uy, ah, ikaw pala yung, ah, si Carl na kapatid ng two times gold medalist." So, may pressure konti kasi habang nagte-training siya, kung diyan ka sa gym sasabihan ng mga fans na, "Uy, kapatid ka pala ni Carlos, ah, o kaya si Car- para, para ka rin pala si Carlos." So, kahit papaano ayaw niya sana na gano'n, na kino-compare siya. Kasi sabi nga niya may sarili siyang pangalan, siya si Karl Eldrew. Hindi siya si Carlos Yulo, kundi siya si Karl Eldrew. So, ang, ang gusto niya sana kung meron man pupuri sa kanya o magbibigay, ah, pugay, gusto niya yung direct sa kanyang pangalan, hindi na ikakabit yung kanyang pangalan sa kuya niya. Kasi meron da, mayroon naman daw din siyang pangalan. At nakakatuwa yung sinabi niya na kapag, ah, pinagkakamalan silang magkamukha, ang sabi niya, di ba, mas pogi naman daw siya. Balik natin yung portion na yun kasi cute.
Carlos Yulo. And then, minsan napapagkamalan din akong Carlos Yulo. Kasi magkamukha daw po kami. Hindi lang nila alam, mas pogi ako dun.
O, di ba?
That's
Sabi niya, hindi lang, ah, hindi niya, na, niyo lang alam, mas pogi ako doon. So hanggang dyan lang ako mag, ah, play dyan sa P T V four na interview ng isang anchor. Kasi baka makopyright nga tayo, hindi pwedeng lahat ay, ah, kunin ko. Ang gagawin ko na lang is ilalagay ko talaga sa description box itong link na to kasi napaka-importante na mapanood ninyo yung journey ni Eldrew kasi napaka humble na bata at, ah, determinado din na magkaroon ng gold medal sa twenty twenty-eight. At ina-expect nga ng mga tao na baka sakali makakompete niya ang kanyang kuya. So hanggang dyan lang muna sa ngayon kasi, ah, matutulog na ako. Ang oras ko ngayon ay two, two twenty-eight. So see you again on our next video. Bye for now.